So yan mga kabahay, ito yung part two ng ating pag-steel decking. Ayan, puro solid na yung bakal natin yan. Ginagawa nga pala namin sa bakal namin. Sabi muna natin. Ginagawa namin sa ilalim ng stirrup na natin o na to ng biga natin. Sukat muna kami ng mula dito sa gilid na to, forty. Mula sa gilid na to, forty. Ito yung pinakailalim namin, yung payon dito sa slab. Pagkatapos ng forty, forty, forty hanggang dun sa dulo. Susukat naman kami na pabalagbag na deform bar naman natin na gis. Ang mangyayari naman, twenty naman. twenty naman yung pagitan niya. Ayan na. Una, ito, balik ulit tayo sa kanina. Mula dito sa ilalim, pinakailalim ng bakal natin, forty layo. Ayan, forty pa. forty. Tapos forty. Ngayon, papatong naman tayo ng pahalang twenty twenty na tayo. Ngayon na, hanggang sa dulo yan. Pagkatapos naman natin sa twenty layo, ito na yung top bar natin. Kaya gigit na siya sa sa forty natin kanina. Ayan. Ito yung top bar natin. Kaya lalabas pa rin sa kanya. Ayan, twenty twenty. Ba't ganun yung ano? Siyempre, para maipit natin yung bakal natin sa biga. Bali ito mga kabahay. Ito mga semisemento, lilinisin pa namin yan. Para mas kapit yung semento sa susunod natin pag-islab. Ito, pansinin ito mga kabahay. Ito yung forty natin. Nakapasok siya dun sa ilalim. Susunod natin, ito nga yung twenty twenty pagitan. Yung pahalang naman. Okay, hanggang dun sa dulo. Pagkayari ng twenty, ayun na, ipapatong nyo na tong top bar natin para lumitaw sa kanya, twenty twenty. Itong top bar natin, ito na may iipit sa bakal natin sa biga. Ayan, na nakaipit. Ah, mga kabahay, di pala wini-welding to. Baka yung iba kasi may nakita ako, wini-welding nila. Mali po yun. Ayun na yung ano natin, pagbabakal natin. Napakalinis na mga kabahay.
Bali, banda dito na lang tayo sa may unahang bahagi ng bahay. Ito di pa nakatali yung mga yan. Siyempre, pagkatapos natin yan, tatanggalin natin yung mga dumi na yan. Alisin natin yan. Natatawa si Master Pungay, oh. Ayan, pati yung mga ganyan. Tatanggalin natin yan. Hmm? <coughs> Tapos bawasan nyo na kasi paninigarilyo nyo. Ayun, no.
Mga sigarilyo na yan.
Napalinis ng pagbabakal. Hmm. Huwag nga rin pala natin kalilimutan, siyempre, yung mga abang natin na dowels. Ayan, dowels. Lalong lalo na, siyempre, ang mga piping natin, mga tubo natin. Huwag na huwag natin kalilimutan yan. Pati yung mga abang natin sa sa wiring naman. Ayan. Huwag rin natin kalilimutan. At isa pang mahalaga, yung abang natin sa hagdan na bakal. Kung ano yung nakaporma doon na nagbuhos tayo sa biga na yon, ayun na rin pang sasalo natin. Para bawas gastos. Ganyan. Yan, para mas ma makita nyo. Ayan.
Pogi ng kalbo, naka-video pa. Ay, tinamaan nga sito.
Tapos nga pala sa mga naging uwang natin, mapapansin nyo may halo na. Oh. Ganito yung ginagawa namin, uh, sinisingitan na namin. Kaysa magkakat pa tayo ng plywood, matrabaho pa ito. Sasalpakan na lang natin ng halo. Pag tumigas, siyempre okay na. Ang tulad niya na, walang siwang. Ayun. Update ko nga lang pala kayo sa nakaraang video natin yung sa pag termite treatment natin na nakaraan sa video. Oh, ito na siya ngayon. Medyo tumataas-taas na tayo mga kabahay.